Si Sora, isang maliit na basketball player na nais makapasok sa Inter-High, gaya ng kanyang ina na nagbigay sa kanya ng inspirasyon sa basketball. Sa Kuzuryuu High, natagpuan niya ang isang koponang wasak at walang pag-asa, pero sa puso at determinasyon ni Sora, unti-unting nabuhay ang apoy ng kanilang laro. Nagsimula ang kwento sa isang grupo ng mga pangit na sigang nambubuli kay Sora. Sinabi niya na lalaban na niya sila ng paisa-isa, pero sabay-sabay siyang binugbog at kinuha pa lahat ng pera niya. Isa sa kanila, na parang matabang melon ang itsura, nagtanong kung bakit pilit niyang pinoprotektahan ang bag niya. Doon inamin ni Sora na nasa loob noon ang kanyang Wings of Freedom. Pagkatapos, nagkwento pa ang matabang siga na iniwan daw siya ng isang babae, at kahit ganoon, humanga siya kay Sora dahil hindi ito tumakbo sa laban. Sinabi pa niya na kaya raw niyang turuan si Sora lumaban. Pero bago pa man siya makapagsimula, biglang tinamaan siya ng laruan isang eroplanong pangbata at agad siyang bumagsak. Kinabukasan, sa unang araw niya sa high school, dali-daling tumakbo si Sora papunta sa basketball court para makapaglaro. Pero naabutan siya roon ng basketball team. Dinala siya ng mga ito sa club room, at doon, binantaan siya ng kapitan na si Maaro, kapag naglaro ka ng basketball nang walang pahintulot ko, dudurugin kita. Pagkatapos, iniwan siya ng team at ikinandado ang pinto. Maghapon siyang nag-aksaya ng oras sa paglilinis ng mga bola ng basketball. Maya-maya, nadiskubre niya na may butas sa dingding, isang peeping hole, na dumidiretso sa locker room ng mga babae. At habang sinusubukan niyang silipin, tumapat sa paningin niya ang isang dalaga. Sumama kay Sora ang matabang siga mula noong nakaraang araw. Ipinakilala niya ang sarili niya bilang Chucky, at sinabi na hindi na babalik ang basketball team para mag-practice dahil halos sira na ang buong club. Pinayuhan pa niya si Sora na sumali na lang sa ibang club, pero tumanggi si Sora. Sa huli, pinalaya siya ni Chucky mula sa nakakandadong kwarto at dinala sa court. Doon, napansin agad ni Sora ang dalagang nakita niya kanina mula sa locker room, si Madoka. Binalaan siya ni Madoka na mag-ingat sa basketball team. At sakto, dumating nga ang grupo. Agad nilang kinuha ang pinakamamahal na sapatos ni Sora, ang pares na bigay mismo ng kanyang ina. Hindi na nagpaawat si Sora at lumaban din siya. Dahil doon, nagdesisyon si Ma'am Aro na sirain ang sapatos niya. Pero biglang sumabat si Chucky para ipagtanggol siya. Ibinunyag naman ni Moker na kambal pala sina Chucky at Ma'am Aro. At gaya ng inaasahan, nagbangayan agad ang dalawa at nag-away na parang mga unggoy. Habang nagkakagulo sila, tinanong ni Sora kung bakit hindi na lang sila maglaro ng basketball.
Naalala niya ang pangako niya noon sa kanyang ina, na balang araw, magiging isang tunay siyang manlalaro ng basketball. Kaya buong tapang niyang hinamon ang buong team, isang laban na five versus one. At may kondisyon siya, kung matatalo siya, tuluyan na siyang titigil sa paglalaro. Tumanggi si Chiaki na sumali sa hamon at sa halip, iminungkahi niya na si Madoka na lang ang makalaban ni Sora. Nagsimula ang laban, at agad na pinatunayan ni Sora ang galing niya. Nilampasan niya si Ma'am Aro gamit ang mabilis na dribble, sumugod pa diretso, at iniwasan si Mocha. Sa huli, pumwesto siya para umatake sa ring. Pero bago pa siya makashoot, biglang tinadyakan siya ng isa sa mga wannabe na siga, at natumba siya sa sahig. Doon nagmungkahi si Ma'am Aro na gawin na lang itong best of ten. Si Mocha naman ang nag-utos kung paano dapat magdepensa ang buong grupo. Muling nagsimula ang laro, at naalala ni Sora ang mga salita ng kanyang ina, na ang kanyang pagiging pandak ay hindi kailanman magiging sagabal sa basketball. Kaya habang nakahanda ang depensa, nagkunwari siyang yuyuko, pero sa huling sandali, umatras si Sora at gumawa ng isang mahabang jump shot, pasok. Dalawang puntos para sa kanya. Pero hindi natuwa ang iba, nagsimula silang tulakan at gipitin si Sora. Paalala naman ni Ma'am Aro na hindi pa sila tapos, at may dapat pa silang pagtuusan. Samantala, si Chiaki ay abala sa pamboboso ng mga babaeng dumadaan sa labas. Hindi nagtagal, lumapit sa kanya ang mga miyembro ng basketball team at sinabi na tinalo sila ni Sora. Doon sinabi ni Sora kay Mocha na hindi uurong si Ma'am Aro sa kanyang salita, at nahalata namang may talento itong maglaro ng basketball. Kinabukasan, binati siya ni Madoka dahil nakasali na siya sa team, at binigyan pa siya ng baon para kainin pagkatapos ng klase. Pagkatapos ng eskwela, hinikayat ni Sora ang mga kakampi niya na mag-practice ng basketball, pero imbes na sumunod, inutusan lang nila siya na linisin ang club room. Ilang oras siyang naglinis hanggang dumating si Chiaki, may dala-dalang mahabang poste. Sinabi nito, habang namboboso sa butas papunta sa locker room ng mga babae, na may nahulog na gamit sa sahig at balak niya itong sagipin. Sinubukan niyang sungkitin gamit ang poste, pero hindi siya nagtagumpay. Tumulong si Sora sa pamamagitan ng pagpapahaba sa poste hanggang sa maabot nila ito. Pagkatapos noon, tinanong ni Sora kung may karanasan ba siya at si Ma'am Aro sa paglalaro ng basketball. Pero imbes na diretsyong sumagot, nagsalita lang si Chiaki ng walang kwentang aral tungkol sa kung kailan daw dapat sumuko sa laban. Maya-maya, nadaanan ni Mocha si Sora na nag-e-ensayo mag-isa sa basketball court.
Napansin din ito ni Ma'am Aro. Pagkatapos, sinabi ni Chiaki kay Ma'am Aro na mukhang may depth perception si Sora, at dahil dito, natural siyang mahusay sa laro. Binanggit pa niya na si Ma'am Aro dati ay madalas mag-practice, pero marahil dahil wala siyang tamang depth perception, kaya't nanatili lang siyang pangkaraniwan. Samantala, nagkaroon ng gulo sa pagitan ng mga lalaki mula sa Seru High at Shin Maruko High. Natalo ng grupo ng Seru High ang kabila, at matapos ang laban, dumiretso sila sa club room para lang magpatambay at mag-aksaya ng oras. Gabi na, pero nadatnan pa rin ni Ma'am Aro si Sora na patuloy na nag-e-ensayo sa court. Sinabi ni Mocha na naka-isang libong tira na si Sora. Naalala tuloy ni Ma'am Aro ang sarili niya noon, kung paano siya araw-araw nag-practice, pero kahit ganoon, hindi pa rin siya gumagaling sa basketball. Doon siya tuluyang sumuko at iniwan ang laro. Ipinaalala naman ni Madoka na hinihintay pa rin siya ni Sora, dahil nangako ito na maglalaro silang dalawa. Naiwan si Ma'am Aro na nagtataka at nag-iisip kung paano nagagawa ni Sora na magsanay ng ganoon kasipag at walang kapaguran. Kinabukasan, muling nagmamadaling pumunta si Sora sa club room, pero nadatnan lang niya si Chiaki na naliligo roon. Tinanong siya ni Chiaki, anong gagawin mo kung kahit anong ensayo, hindi ka pa rin gumagaling sa basketball? Pagkatapos, dinala niya si Sora sa labas at ipinakita si Ma'am Aro na nagsasanay ng basketball. Kahit sablay at hindi pa rin magaling, tuloy pa rin siya dahil na-inspire siya kay Sora. Laking gulat ni Sora nang makita si Ma'am Aro na tumatalo ng mataas para makapuntos, dahil hindi niya kayang mag-shoot mula sa malayo. Pero biglang dumating ang mga siga mula sa Shin Maruko High. Pinagtawanan nila si Ma'am Aro at nang lumaban ito, agad nila siyang binugbog. Nagtangkang sumaklolo si Sora na parang isang bayani, pero gaya ng dati, bugbog sarado rin siya. Pagkatapos ng gulo, parehong sugatan at lupaypay sina Sora at Ma'am Aro. Ibinahagi ni Ma'am Aro ang malungkot niyang kwento noong bata pa siya, kung paano kahit anong ensayo ang gawin niya, hindi pa rin siya gumagaling sa basketball. Tinawag niya itong pathetikong nakaraan. Ngunit pinuri ni Sora ang galing niya sa pagdakang, at sa hindi malamang paraan, nakumbinsi niya si Ma'am Aro na sumama sa kanya sa gym para mag-ensayo. Dumating naman ang mga siga mula sa Shin Maruko High at hinamon ang koponan sa isang opisyal na laban sa basketball. Kaya sinimulan ni Sora na turuan ang iba pang miyembro ng mga simpleng basic na galaw at taktika sa laro. Pero nagsawa ang mga ito sa pangangaral niya at nag-alisan mula sa gym. Samantala, bumili ng bagong sneakers si Ma'am Aro, at inamin niya kay Chiaki na gusto niyang subukan muli ang basketball dahil na-inspire siya kay Sora. Sinubukan ni Sora na kumbinsihin ang iba pang miyembro na sumali sa laban-laban sa Shin Maruko High. Pero imbes na makinig, hinamon siya ng mga ito, maglaro raw siya ng basketball sa harap ng mga babae, nakaboxers lang.
Kinabukasan, tinanggap ni Sora ang hamon. Naglaro siya ng halos hubad sa court, at dahil sa tapang at walang hiya niyang ginawa, napilitang bumalik ang mga miyembro at muling sumali sa team. Pagkatapos, magkasama sina Sora at Mamaru na palihim na pumasok sa Shin Maruko High para makakuha ng impormasyon tungkol sa kalaban. Isa sa mga manlalaro nila, si Takua, ay inimbita si Sora na panuorin ang kanilang ensayo, at sa hindi inaasahang pangyayari, napasama si Sora sa kanilang practice. Habang kasama ni Sora ang mga first years na gustong sumali, isang dambuhalang manlalaro na nagngangalang Chiba ang agad nagtakda ng patakaran, lahat ng wala pang one hundred seventy centimeters ang taas, kasama si Sora, ay tatanggihan kaagad dahil masyado silang pandak. Nagpatuloy ang ensayo ng team ng Kuzo High, at nang may bola na napunta sa direksyon ni Sora, sinunggaban niya ang pagkakataon. Mabilis siyang tumakbo, idina-dribble ang bola, nilampasan si Takua, at nakapuntos ng maayos. Matapang niyang hinamon ang buong koponan, pero agad din siyang tumakbo palayo bago pa siya mabugbog. Maya-maya, nagpadala siya ng mensahe sa kanyang ina na nasa ospital, ibinalita ang nangyayari sa kanya, at sinamahan pa ng litrato kasama ang basketball team. Pero nang makita ito ng kanyang ina, ang naisip niya lang ay baka mabugbog na naman ang anak niya sa gulo. Sinimulan ni Sora ang pangungulit kay Chucky na sumali sa laban kontra Shin Maruko High. Pero imbes na pumayag, inutusan lang siya ni Chucky na mangolekta ng mga numero ng ilang estudyante sa klase para matiktikan niya sa susunod. Samantala, patuloy na nag-ensayo ang team sa gym. Dahil hindi makashoot si Ma'am Aro, siya ang naatasang maglinis ng court at mga bola. Nag-update muli si Sora sa kanyang ina sa ospital, pero nang tanungin ni Madoka, nagsinungaling siya na simpleng pagte-text lang yun sa nanay niya, hindi dahil nasa ospital ito. Sa nakaraan, naalala ni Sora kung paano siya nagreklamo noon sa kanyang ina, bakit may mas mahusay na manlalaro kaysa sa kanya ang nakapasok sa team, kahit mas matangkad lang. Doon sinabi ng kanyang ina ang masakit pero totoo, na sa basketball, hindi lahat makakamtan sa reklamo lang, kundi sa tiyaga at pusong hindi sumusuko. Naalala ni Sora na kahit ang sariling ina niya, hindi rin siya pipiliin sa team kung base lang sa taas. Kaya sinabi nito sa kanya na dapat magsikap siya ng doble para maipakita ang skills na higit pa sa karaniwan. Ibinahagi ni Sora ito kay Madoka, at idinagdag pa niya na ganoon din ang ginawa ng kanyang ina noon para makapasok sa Japan national team. Kinabukasan, nagsimula na ang laban ng Kuzo High kontra Shin Maruko High. Tulad ng nakasanayan, umasta na parang mga siga ang mga taga Kuzo High.
Dito inamin ni Sora sa kanyang mga kakampi na ito ang una niyang totoong laban sa basketball. Pagbukas ng laro, sinabi ni Chiba mula sa Shin Maruko kay Ma'am Aru na malamang kapatid siya ni Chiaki, at pinaalala niya na dapat alam ng team nila ang limitasyon nila. Ngunit biglang tumaas ng mataas si Ma'am Aru, naaga ang bola mula kay Chiba, at ipinasa ito kay Sora. Sa isang iglap, nakashoot si Sora ng three-point shot. Muli nilang nakuha ang bola, at imbes na mag-dribble, mabilis na ipinapasa nila ito sa isa't isa, hanggang sa bumalik ulit ang bola kay Sora. Muling nakashoot si Sora ng isa pang three-pointer, habang si Chiaki naman ay naghihintay sa kanyang date na parang isang desperadong loner. Natapos ang unang half ng laban na may iskor na labindalawa siyam, pabor sa Kuzu High. Pagsimula ng second half, sinabi ni Ma'am Aru kay Sora na siya na ang bahala sa depensa. At nang sumubok magdunk ang mga manlalaro ng Shin Maruko High, tumalon si Ma'am Aru ng mas mataas pa kay Chiba at nablock ang tira. Nablock pa niya ang isa pang atake, at agad silang nag-counterattack. Napunta ang bola kay Sora, nag-duck in siya, nilampasan si Takua, at nagpasok ng isang malinis na two-pointer. Napansin ni Takua ang kahinaan ni Sora at sinabi kay Chiba na siya na lang ang haharap dito. Habang tumatakbo ang laro, hinarap ni Takua si Sora at hindi siya tinigilan. Sinubukan ni Sora na mag-duck mula sa kaliwa at tumira mula roon, pero mintis. Muli, nang bumalik ang bola kay Sora at inulit niya ang parehong galaw, hindi pa rin pumasok ang tira. Doon ipinahayag ni Takua ang natuklasan niya, hindi makapag-shoot si Sora mula sa kaliwang bahagi ng court. Nag-timeout ang team. Sinabi ni Sora na tsamba lang ang mga mintis niya at hindi ibig sabihin na kahinaan na yon. Samantala, sa wakas dumating ang bulag date ni Chiaki, at laking gulat niya nang sabihin ng babae na gusto nitong manood ng laban ng Shin Maruko High, dahil malaking tagahanga siya ni Takua. Balik sa court, tumalon si Chiba sa ibabaw ni Ma'am Aru at nakashoot ng goal kahit tinulak pa siya nito. Nagkaroon pa ng foul ang Kuzu High, kaya nakakuha si Chiba ng free throw, at pasok na naman ang tira. Sa sumunod na play, ninakaw ni Takua ang bola mula kay Sora, at habang papasa na sana siya. Na-outsmart ni Takua si Sora nang magpanggap ito at napilitang mahawakan siya, dahilan para magkaroon ng isa pang foul ang Kuzu High. Muli siyang nakashoot ng three-pointer, habang si Chiaki naman ay dumating na at sumama na sa mga manunood. Hindi pa doon natapos, isa pang manlalaro ng Shin Maruko High ang nanguto at nakakuha ng foul mula sa isang Kuzu High player. Dahil dito, napilitang ma-eject ang manlalaro ng Kuzu High mula sa laro. Nag-timeout si Shiba, at buong galit na sinigawan ang kanyang koponan, tinawag silang mga desperadong talunan.
Ngunit hindi nagpadaig si Sora, sinabi niya mismo sa referee na kahit apat na lang sila, magpapatuloy sila sa laban, at mananalo pa rin sila. Sa pagpapatuloy ng laro, bumuhos ng puntos ang Shin Maruko High, at bago matapos ang first half, lamang na sila ng forty-four points. Sa break, iminungkahi ng isa sa mga manlalaro na tanungin si Chiaki kung pwede siyang pumalit. Doon ikinwento ni Ma'am Aro na noong huling laro nila sa middle school, iniwan sila ni Chiaki sa gitna ng laban dahil ayaw nitong magmukhang uncool kapag natalo sila. Samantala, napansin ni Sora na sobrang pagod na siya, at sinabi ni Madoka na may pulikat na ang kanyang braso kaya hindi na siya makapag-shoot ng maayos. Ngunit sagot ni Sora, kahit ganoon ang kalagayan niya, sisikapin pa rin niyang gumawa ng pagbabago sa laro. Pagbalik sa court, muling dinamina ng Shin Maruko High ang laban. Dahil sa pulikat, napilitan si Sora na mag-dribble gamit ang isang kamay lang. Naalala niya ang nakaraan, tinuruan siya ng kanyang ina kung paano gumawa ng basket shot gamit ang dalawang kamay, sakaling makaranas siya ng pananakit o panghihina ng braso. Ginamit niya ang payong yun, at sa pamamagitan ng dalawang kamay, nakapuntos si Sora. Dahil dito, naglagay ng three-man defense ang Shin Maruko laban sa kanya para pigilan siyang makapuntos. Sinubukan namang sumalo ni Ma'am Aro at siya ang mag-shoot, pero natulak lang siya palabas ng court. Habang naglalaro pa rin ang team, nagsimulang umalis si Chiaki. Ngunit sinabi ng kanyang nobya na mananatili siya para kay Takuya, kaya tuluyan na nga siyang iniwan. Sinundan naman siya ni Madoka sa labas at sinubukang kumbinsihin na sumali sa laro. Pero sagot ni Chiaki, masyadong uncool ang itsura ng team, at walang pumapasok sa court para lang matalo. Samantala, sa laro, isa sa mga siga ng Shin Maruko High ang nagtapon ng lata sa court. Natapilok si Sora at muntik ng madapa. Uminit ang tensyon at muntik ng magkaaway ang dalawang koponan, pero pinakalma sila ni Sora. Sinabi niya na dapat ipagpatuloy ang laban dahil may tsansa pa sila manalo. At sa eksaktong sandaling yon, dumating ang matabang si Chiaki. Naghagis pa siya ng mesa papunta sa mga siga ng Shin Maruko bilang pasimulang pahayag ng pagbabalik niya. Sa wakas, pumasok na siya sa court bilang ikalimang miyembro ng Kuzo High. Pagpasok ni Chiaki bilang ikalimang miyembro, agad siyang naparusahan dahil sa sobrang agresibo niyang galaw. Pero nang magsimula ulit ang laro, nagpakitang gilas na siya. Sinubukan ni Takuya magdunk, pero hinarang siya ni Chiaki at nabawi ang bola. Mabilis siyang nag-counterattack at ipinasa ito sa kakampi, na agad nakapuntos. Nagpatuloy ang laban at tila walang kapaguran si Chiaki, nagpapakita ng kakaibang moves. Nagpakawala siya ng isang ligaw na pasa kay Ma'am Aro, at pagkatapos ay isang tusong pasa kay Sora, na agad bumitaw ng three-point shot. Dito napagtanto ng Shin Maruko High na hindi basta-basta si Chiaki, isa pala siyang tunay na henyo sa court.
Natira na lang ang tatlumpung segundo bago matapos ang laro. Desidido ang mga manlalaro ng Kuzo High na ibuhos ang lahat para makapuntos, habang naghahanda rin ang Shin Maruko High sa huling depensa. Dinala ni Takua ang bola malapit sa ring, pero habang tumatakbo siya, si Sora naman ay kumari pa sa kabilang direksyon, naniniwala siya sa kakayahan ni Ma'am Aro. At tama ang tiwala niya, tumalon ng mataas si Ma'am Aro, ninakaw ang bola mula kay Takua at ipinasa ito kay Chaki. Gamit ang isang bowling-style pass, ipinasa ni Chaki ang bola kay Sora. Huminto ito, umatras ng kaunti, at binitawan ang three-pointer shot. Pero sa huling segundo, tumunog ang buzzer, at bigo ang Kuzo High na makapuntos. Talo sila. Sinabi ng iba kay Sora na huwag siyang masyadong malungkot, at pareho pang pumila ang dalawang koponan para sa matapos laro na pagbati. Lumapit si Chiba kay Sora at inamin na noong nasa middle school siya, may mahigpit na patakaran, bawal maglaro ang mga manlalarong mas mababa sa one hundred sixty-five centimeters. At dahil doon, siya mismo ngayon ang nagpapatupad ng parehong diskriminasyon. Pagkatapos ng laro, inuwi ni Madoka ang pagod at tulog na si Sora. Doon lumabas ang totoong bahay niya, isang barberya. Pinahiga siya ng kanyang lola at nagsimulang gupitan si Madoka. Doon rin niya ibinunyag ang isang masakit na katotohanan, nasa ospital ang nanay ni Sora, si Yuki, dahil sa kanyang sakit. Sa isang pagbabalik tanaw, ipinaliwanag ng mga doktor kay Yuki na mas makabubuting lumipat siya sa Kagawa Hospital para sa mas mahusay na gamutan. Ngunit sinabi niya kay Sora na huwag na huwag siyang sumama dahil baka lalo lang siyang maging pabigat sa kanya. Sumigaw si Sora sa kanyang nanay at umalis ng galit. Ngunit sa likod nito, ibinunyag ni Yuki sa ama ni Sora na mas gusto niyang mag-focus ang anak sa basketball kaysa araw-araw na manatili sa ospital kasama niya. Hindi alam ng lahat, narinig pala ni Sora ang usapang yun. Kaya noong dumating ang araw ng pag-alis ni Yuki papuntang ospital sa Kagawa, nangako si Sora sa kanya, mananalo siya sa unang tournament sa high school para may maipakitang tropeo kapag siya'y dumalaw. Ibinunyag naman ng lola ni Sora kay Madoka na sa katunayan, lumipat si Sora sa Kagawa ng palihim. Ginawa niya ito para kung sakaling manalo, madali niyang madadala agad ang tropeo kay Yuki. Ngunit dagdag ng lola, nasabi na rin niya ang lihim na ito kay Yuki mismo. Nagising si Sora mula sa kanyang mahimbing na tulog at agad naghanda para pumasok sa eskwela. Ngunit biglang humarang si Madoka, sinusubukang pigilan siya. Sinabi ni Sora kay Madoka na hindi siya pwedeng matalo sa unang tournament niya, ang National Inter-High mismo. Kinabukasan, maaga pa lang ay sinundan siya ni Madoka habang tumatakbo sa kalsada at hanggang sa school gym kung saan walang kapaguran siyang nagpa-practice ng basketball. Unti-unti, sumama na rin ang iba niyang kakampi para mag-ensayo. Pero hinarang sila ng isang guro, bawal daw silang maglaro sa gym kung wala silang permiso mula sa principal.
Kaya napilitan silang mag-dribbling lang sa gilid ng gym, mukhang mga talunan pero hindi sumusuko. Doon sinabi ni Ma'am Aro kay Chiaki na makukuha lang nila ang pahintulot ng principal kung titigil sila sa pagiging palaaway at hindi na muling magugulo sa eskwela. Kung hindi raw sila titino, siguradong madidisbanda ang team. Dahil dito, nagdesisyon si Chiaki na tuluyang sumali sa koponan, lalo na nang may dalawang babae na biglang nagpakita at gustong maging team managers nila. Samantala, may natagpuan namang isang junior na naglalaro ng basketball at ipinakita ang malupit niyang galawan. Ang junior na ito, si Kite, ay biglang sinuntok si Yasuhara na miyembro ng team, at nakipagbasag ulo rin sa iba. Habang umiinit na ang gulo, pumasok si Ma'am Aro at sinaway sila na tigilan ang away. Pero pinilit pa rin siyang galitin ni Kite sa pamamagitan ng isang malakas na sipa na sinagot lang ni Ma'am Aro ng headbutt diretso sa kanyang paa. Sa halip na magalit, naintriga si Kite sa ugali ni Ma'am Aro. Habang mahigpit na pinapaalala ni Ma'am Aro ang no fighting rule, pinag-usapan ng grupo na kahit mayabang si Kite, hindi maikakaila na may talento talaga siya sa basketball. Pagdating nila sa gym, nadatnan nila si Kite na nagpapakitang gilas sa harap ng mga babae. Nagpakawala siya ng matinding galaw at nakashoot pa ng bola, pero sa kasamaang palad, nasagi niya ang isang babae at natama nito. Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.